Minor Basilica of St. John the Baptist of Taytay, Rizal. Ah, malapit siya sa BJMP. Malapit sa BJMP.
Sa hotel kami nag-stay.
Ito talaga yung alay lakad, Nay.
Diba?
Ah. Wow! Ang ganda, San Juan. Uy, may kasal. Baka may kainan to pagkatapos.
May kinakasal.
Makisalo-salo ng bouquet.
Maraming bisita yung bride.
Oo, ang dami
11 na bus.
Gabi mo isang bus ang bisita mo.
Daming bisita ng bride.
Ay!
Sorry, sorry, sorry.
Sige lang.
Lagi na nababasa yan. Initan ako. Ano?
Okay lang.
Saka ang CR na naman.
Ay, oo. Maghanap tayo ng CR.
Ah, doon siguro. Ay, nagpunta na sila sa CR.
Pilgrims. Parang kaka-start lang ng kasal ah.
CR tayo.
Ayun, doon baka dito. Baka dito tayo magdasal. Kaya pupunta na sila doon. CR.
Si Aryan, si Aryan. Tara, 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 tara.
Manatiling nakatayo po ang lahat. Mga kapatid, tayong lahat ay natitipon sa banal na misang ito para saksihan ang pag-iisang dibdib ni Apostol Rodrigo Narro.
Tara, tara.
Upang ang sinabi pagtipanan sa Diyos pati tayong lahat na maging yaman kay San Padre.
Taas talaga tayo.
At ang pinakamagandang regalo na ibibigay natin sa pag-iisang dibdib, walang iba kundi ang taimtim nating pagdarasal para sa sakramento ng matrimonyo ng kanilang tatanggapin. Simulan po natin ang banal na diwang sa
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Ulitin po natin, mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Ha?
Mapalad ang bawat tao sa Panginoon ay may takot, na maalam sa ibigay, sumusunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya, umunlad ang kanyang buhay.
Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Sa tahanan, ang asawa'y parang rosas na mabunga, bagong tanim na olibo, sabay gulang ang anak niya. Ang sino man kong Panginoon ay kusang susundin, buhay ay uunlad at laging pagpapalain.
Dito tayo, electric fan eh. Ay, special ang kasal nila. Walang kasabay.
Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos.
Mula sa Sion, magpapala nawa ng Diyos ang layunin, at makita ang mabuhay
Kunti lang ilang ano. Kunti lang yung ano nila.
Ano?
Bisita nila.
pag-unlad ng Jerusalem.
Ay, ang ganda.
Ang pag-ibig ni Jacob,
Ha?
Ang ganda ng simbahan.
nawa ikaw ay abutin, naway maging mapayapa ang bayan ng Israel.
Kaya nga eh.
Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Aleluya, aleluya. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Aleluya, aleluya.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahon iyon, may mga Pariseyong lumapit kay Jesus at tinangkang sinuin siya sa pamamagitan ng tanong na ito.
Matagal to.
Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong kadahilanan?
Bakit? Oo nga kasi meron pa ano.
Sumagot si Jesus, hindi pa ba ninyo nababasa sa kasulatan na sa pasimulay nilalang sila ng Maykapal, lalaki at babae, at sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa, at sila'y magiging isa.
Di, pero nagumili na eh. 1 hour yan.
Kaya hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Siupo po ang lahat.
Sa ngalan ng mga magulang at mga nagmamahal kay Joshua at kay Lara, binabati ko kayo pareho sa inyong matrimonyal. Naniniwala ako, ito yung pinakahihintay niyo. At ito rin yung pinagdarasal ng mga magulang niyo. Kaya nga po sila napag-alala. At alam ko rin na Tatay Leo, nakangiti din sa araw na ito para sa iyo, Lara.
Ang ganda ng tabernacle nila. No?
Madalas natin naririnig na ang kasal ay parang kaning isusubo at pag napaso ay iluluwa. Sa survey, sa 10 nagpapakasal sa simbahan, 6 daw yung bumabalik para maghiwalay. Ano madalas na kadahilanan? Communication.
Oh, communication.
Kasi sa makabagong teknolohiya, o kahit mag-asawa, sa sobrang pagiging busy sa mga hanap buhay nila, hindi na madalas nakapag-uusap. Hindi ba mag-asawa na, text na lang. Pero yun yung dapat ninyong pahalagahan, Joshua at Lara, na laging mag-uusap at sa pag-uusap, kailangan maging tapat. Otoy pa lang at naiintindihan ko si Lara at si Joshua ay nakikita ko na kung magkasama magsisimba. Si Lara, isa sa mga miyembro ng youth ministry ng aming parokya.
Tara.
At yun yung panghawakan mo sa loob ng lipinan, pag halimbawang laging kasama ang Diyos sa anumang lipanan. Yung mag-boyfriend, mag-girlfriend pa lang, Sabay nagsisimba, sabay na naglilingkod. Dahil ang nagkakasal o hindi yung pare. Yung pare ko yung nagdiriwang ng banal na misa. Ang nagkakasal sa dalawang tao upang maging isa.
Dito tayo mag-aano?
Walang iba kundi ang Diyos nagsabing sino mang pinagsama niya ay hindi dapat paghiwalayin ninuman.
Ah, dyan ka na lang.
And we always hear that saying, the family that prays together, prays together. Napakabilis ng panahon na pagkatapos nilang maging mag-boyfriend at girlfriend, ngayon magiging mag-asawa na. Roman, Lara, Joshua, hindi na ito basta bahay-bahayan o laro lamang dahil bubuo na kayo ng buhay magkasama at manunumpa sa sakramentong ito ng matrimonya.
At sumayin niya.
Magsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, sa karamdaman at kalusugan hanggang sa wakas ng panahon. Hindi pwede yung dati na kapag nagtampo, kahit mag-text ayaw sagutin, ano ho? Sasabihin, huwag ka munang pupunta sa bahay. Ngayon, pag magkasama na sa bahay, mag-uusap at pag-uusapan kung ano yung